Nylon. <clears throat> Wala pa tayong background. Ang buko sa ilong, lumalagpas na. Ayan, so ang pag-uusapan natin ngayon is yung Korte Suprema of Supreme Court, no? Yan ang pag-uusapan natin ngayon kasi dahil sa desisyon nito sa impeachment ni Inday Sara Duterte. So tayo ay hindi dapat na makikialam or hindi makikisawsaw sa usaping politika. Pero ito po ay bilang paglilinang sa ating mga payak na isipan dahil ito ay isang controversial. So controversial po yung ating pag-uusapan gawa ng ang daming hindi nagustuhan yung desisyon tungkol sa impeachment ni Inday Sara na kinabigan ng Korte Suprema yung one rule ban ng impeachment kasi ilang impeachment yung hinain sa Congress. So, ang daming nagalit sa desisyon, which is hindi naman ganun kadami ang ano, pero sinasabi nila madaming nagalit at ang daming taong bayan na nadismaya. So hindi natin alam kung sinong taong bayan yung sinasabi nila na marami sila, no? Subukan natin isa-isahin <clears throat> kung paano maging Supreme Court Justice. So kasi parang ang pagkakakilala nila is napaka mababaw o napakapayak lang ng pagkilala nila sa ating Supreme Court, no? Akala nila isang abogado lang ang pagiging Supreme Court, no? At napaka <clears throat> liit kumbaga ng tingin nila sa kakayahan ng Supreme Court. Kaya ito ipapaliwanag natin, no, kung paano ba maging Supreme Court. Papaliwanag natin paano ba maging Supreme Court. Kapag hindi ba sinunod yung desisyon ng Supreme Court, pwede ka bang makulong, no? So, yan yung mga ilang tatalakayin natin dito na ginawa ng iba tungkol sa Supreme Court para malaman natin kung ano ba ang kakayahan, kapangyarihan ng Supreme Court, no? No, nandito yung paano ba maging Supreme Court?
Ang pagiging mahistrado ng kataas-taasang hukuman ng Supreme Court ng Pilipinas ay isang mataas na posisyon na nangangailangan ng malawak na karanasan sa batas <clears throat> at sa hudisya. Narito ang hakbang na maaaring sundin upang maging isang mahistrado ng Supreme Court. So may mga hakbang para maging Supreme Court. Hindi agad-agad nakatapos ka ng lawyer, i-Supreme Court ka. Kaya minamaliit yung Supreme Court, eh mag-isip, no? Number 1, mag-aral ng abogasya. Kailangan mong mag-aral ng abogasya para makapasa sa bar exam upang maging isang abogado, no? So, mag-aral ng abogasya. Ang pag-aaral ng abogasya ay isang mahalagang hakbang upang maging isang mahistrado ng Supreme Court. So, hindi basta tao lang nakapag-aral ka ng abogasya. Ilang taon ba ang pag-aaral ng abogasya? 5 hanggang 6 na taon. Kailangan mo mag-aral, tas bukod pa yung 2 years na practice in field. Kailangan mo mag-aral ng mga kurso ng batas tulad ng Constitutional Law, Civil Law, Criminal Law, at iba pa. <clears throat> So, hindi lang sa abogado kasi meron silang kanya-kanyang best. Hindi porket abogado is alam niya na yung ibang halimbawa, abogado sa rape, abogado sa loan, abogado sa lupa, 'di ba, sa agrarian. Iba-iba po ng best, iba-iba po ng unit, 'no? Hindi 'pag sinabing attorney, pangkabuuan na siya, attorney, may kaalaman na siya sa halimbawa, tax siya, abogado sa tax, tapos isasabak mo sa abogado sa crime, sa criminal liability, sa mga gano'n, 'no? Hindi po gano'n, iba-iba po ng uri ng abogado. Parang doktor, iba yung abogado sa ngipin, iba yung doktor sa ngipin, iba yung doktor sa pag-oopera ng mata, iba yung para sa doktor sa mga bata, gano'n din po yun sa mga abogado. Baka nalilito po kayo, 'no? Kailangan mong ang pag-aaral ng abogasya ay hindi lamang tungkol sa pag-aaral ng batas, kundi pati na rin sa pag-unawa ng prinsipyo ng hustisya at karapatang pantao. So, sila lang po yung may kapangyarihan na i-interpret yung hustisya at karapatang pantao, no? Kailangan malawak yung pag-unawa at pag-iisip po nila. Sa Pilipinas, ang paaralan ng abogasya ay karaniwang nag-aalok ng degree na Juris Doctor or Bachelor of Law o LLB at saka JD.
Number 2, magkaroon ng malawak na karanasan sa batas. Ang pagkakaroon ng malawak na karanasan sa batas mahalaga upang maging isang Mahistrado ng Supreme Court. Kailangan mong magkaroon ng karanasan sa pagiging isang hukom, abogado o propesor ng batas. So hindi basta-basta yung sinasabi nyo na, bakit ganun desisyon? Marami silang nasa Supreme Court na nagdesisyon at kanya-kanya po sila ng individual na kaalaman. So ito pong dinadaan ng pinag-aaralan natin is napakatibay para sundin yung pasya nila. Ang karanasan ng batas ay makatulong sa inyo na magkaroon ng malawak na kaalaman sa mga batas proseso ng hustisya. Ang karanasan sa batas ay maaari ring makatulong sa iyo na magkaroon ng kasanayan sa pagdedesisyon, pag-aanalisa at pagresolba ng mga problema. Number 3, magpakita ng kahusayan at integridad. So hindi ka pa rin makakapasa bilang Supreme Court kung wala kang kahusayan at integridad. Ang pagpapakita sa kahusayan at integridad ay mahalaga upang maging isang Mahistrado ng Supreme Court. Kailangan mong magpakita ng kahusayan ng inyong trabaho bilang isang abogado o hukom. Ang integridad ay nangangahulugan ng pagiging matapat, <clears throat> makatarungan at walang kinikilingan. So, ulit, ang integridad ay nangangahulugan ng pagiging matapat, makatarungan at walang kinikilingan. So, ganun po maging Supreme Court Justice, no? Ang pagpapakita ng kahusayan at integridad ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng tiwala ng publiko ng mga kapwa professional, no? Number 4, maging kwalipikado sa ilalim ng saligang batas. So, sobrang dami pala ng pagdadaanan. No, napupulan na po ba yung buhok mo? Parang pilukas po kasi. Ah, napapalitan ba? Hindi napapalitan, buhok ko talaga siya makapal lang 'no, hindi kasi tayo makapagpagupit pa kasi may sakit pa tayo ng konti, charot, 'no? <clears throat> Magpapagupit na ako siguro bukas or Monday 'no. Salamat sa concern mo kamo. Thank you, thank you. 'Yan. So, ang dami pala, may 1, 2, 3 na kondisyon, may pang-apat pa, maging kwalipikado sa ilalim ng saligang batas, 'no?
Ang Saligang Batas ng Pilipinas ay nagtatakda ng mga kwalipikasyon para sa mga mahistrado ng Supreme Court. Ayon sa Saligang Batas, ang isang mahistrado ng Supreme Court ay dapat may edad na hindi bababa sa 40 taon, may karanasan na hindi bababa sa 15 taon bilang isang hukom o abogado, may mabuting reputasyon at integridad. Ang mga kwalipikasyon na ito ay naglalayong siguraduhin na ang mahistrado ng Supreme Court ay may sapat na karanasan, kaalaman at integridad para magampanan ang kanilang tungkulin. May pang number 5 pa. So, ang dami. Pagtatalaga ng Pangulo. Ang mahistrado ng Supreme Court ay pinapatakbo ng Pangulo ng Pilipinas. Rekomendasyon ng Judicial at Bar Council o JBC. Ang JBC ay isang ahensya na responsible sa pagpili at pagtatalaga ng mga hukom at mahistrado. Ang Pangulo ay may kapangyarihan na pumili ng mahistrado mula sa mga rekomendasyon ng JBC. So, ibig sabihin, kailangan mo makumpleto yung apat, maging lawyer, maraming alam sa batas, umupo sa iba't ibang departamento ng ano, maging hukom, bago ka pa i-recommend ng JBC na may pag-aaral, no? May pag-interview pa sa'yo, may pag-aanalisa pa sa'yo bago ka i-recommended bilang Supreme Court. Number 6, proseso ng pagpapatakbo. Ang proseso ng pagpapatakbo ng mga mahistrado ng Supreme Court ay nagsisimula sa JBC. Ang JBC ay nagsasagawa ng isang proseso ng pagpili at pagtatalaga ng mga kwalipikadong aplikante. Ang mga aplikante ay dumaraan sa isang masusing pagsusuri, pagpili bago sila makarekomenda sa Pangulo. Ang Pangulo ay pumili ng mahistrado mula sa rekomendasyon ng JBC na pinapatakbo sila ng posisyon. So, ang hirap pala maging Supreme Court. Tapos, yung mga nangangantyaw or nagsasabi na hindi tama yung desisyon ng Supreme Court na minamaliit dahil sila'y manipulation or sila ay nilagay ni Duterte doon sa hukuman. Hindi po ganon yung pagtingin o pagsuri dahil sila po ay pinili ng JBC. At the same time, kailangan aprubahan at the time ni Duterte, ni PRRD, yung mga Supreme para may umupo. At saka kung bias ang desisyon ng Korte Suprema, sa tingin nyo, bakit hindi sila nagsasalita sa issue ni Duterte na nandun sa The Hague? 'Di ba?
Doon pa lang makikita mo na walang balance. Dapat binigyan nila ng ano si Duterte na hindi mapunta doon sa Daesh nung the time na kinukuha na siya at dinala doon. That is way of kidnapping nga eh, kung titignan. So doon pa lang makikita mo na hindi bias ang Supreme Court natin sa mga desisyon, no? At dapat igalang at respetuhin natin, no, ang pagiging Supreme Court dahil sila yung pinakataas-taasan, no? Ang isang hukom na Supreme Court ay dapat magkaroon ng malawak na kaalaman sa mga batas at legal na prinsipyo. Hindi posible na kabisaduhin ang lahat ng batas, ngunit dapat sila'y magkaroon ng malalim na pag-unawa sa mga sumusunod. So, ang tanong dito, ilang batas o article ba ang dapat kabisaduhin ng isang hukom? Hindi posible na kabisaduhin. So, posible na kabisaduhin siya. At dapat may malalim na pag-unawa sa mga sumusunod. Eto na siya, medyo lalalim na tayo. Saligang Batas ng Pilipinas. Ang Saligang Batas ay pinakamataas na batas ng Pilipinas at mga hukom ng Supreme Court ay dapat magkaroon ng malalim na pag-unawa sa mga probisyon nito. Isa, mga batas sibil, pangalawa, ang mga batas sibil tulad ng Civil Code ay nagtatakda ng mga patakaran sa mga relasyon sa pagitan ng individual at mga organisasyon. Pangatlo, mga batas kriminal. Ang mga batas kriminal tulad ng Revised Penal Code ay nagtatakda ng mga patakaran sa mga krimen at parusa. Pang-apat, mga batas constitutional. Ang mga batas na constitutional ay nagtatakda ng mga patakaran sa pagitan ng mga sangay ng pamahalaan ng mga karapatang pantao. Panglima, mga batas international. Ang mga batas international tulad ng tratado o konbensyon ay nagtatakda ng mga patakaran sa pagitan ng mga bansa. So may lima na iba't iba. Sa lima na yan, hundreds or thousand ang mga batas. So ang dami. Sa mga artikulo at batas na ito, ang mga hukom ng Supreme Court ay dapat magkaroon ng malalim na pag-unawa sa mga sumusunod. Ito na. Article 3 ng Saligang Batas na Karapatang Pantao, Article 4 ng Saligang Batas na mga kapangyarihan ng Kongreso, Article 7 Ng Saligang Batas na kapangyarihan ng Pangulo, Article 8 ang Saligang Batas, mga kapangyarihan ng hudikatura, Civil Code, mga patakaran ng mga relasyon sa pagitan ng mga individual o organisasyon, Revised Penal Code, mga patakaran sa mga krimen at mga pagpaparusa. So, gaano ba, ang sunod na tanong, gaano ba dapat kataas ang IQ o average ng isang Supreme Court, no? Kailangan kasi mataas yung IQ. Sa pangkalahatan, ang hukom ng Supreme Court ay may IQ na nasa hanay ng mga nasa itaas na 1% na populasyon na karaniwang nasa hanay na 145 to 160 o mas mataas. Gayunpaman, ito ay hindi isang garantiya at IQ na hindi tanging sukatan ng kakayahan ng isang hukom. So mataas pa rin ang 150 to 160 ang IQ. <clears throat> So, sa kasaysayan ng Pilipinas, sino ang magaling na Supreme Court? No? <clears throat> May iba't ibang magagaling sa expertise, pero may mga ilang nakilala katulad ni Jose P. Laurel. Siya ay nagsilbi bilang Associate Justice ng Supreme Court bilang mula 1936 hanggang 1942. Diba? Si Florentino Feliciano, siya ay isang respetadong hukom na nagsilbi sa Supreme Court mula 1986 hanggang 1995. At si Carpio, siya ay isang Associate Justice Supreme Court mula 2001 hanggang 2019. So sila yung mga nakitaan ng kagalingan, no, na Supreme Court at nakilala sa atin ngayon sa hinaharap. So, anong artikel ng batas ang nalalabag kapag desisyon ng Korte Suprema o Supreme Court ay hindi pinakinggan o pinagwalang bahala? Eto na tayo, guys. May kulong ba yung tao na ayaw katulad ng sinasabi ni Sotto, no? Siya ngayon ay controversial. Kapag ang desisyon ng Korte Suprema o Supreme Court ay hindi pinakinggan o pinagwalang bahala, maaring may paglabag sa mga sumusunod na artikulo ng batas. Artikulo 8, Section 4 ng Saligang Batas ng Pilipinas, ang desisyon ng Korte Suprema ay final at hindi maaaring apilahan sa ibang hukuman. Artikulo 8, Section 5, ang Saligang Batas ng Pilipinas, ang Korte Suprema ay may kapangyarihan na mag-interpret ng mga batas at desisyon ng konstitusyonal. Rule 65 ng Rule of Court, ang desisyon ng Korte Suprema ay hindi maaaring apilahan Apilaan sa ibang hukuman maliban kung mayroong petition para sa certiorari o ibang may remedyo na pinayagan ng batas. Kapag ang desisyon ng Korte Suprema ay hindi pinakinggan o pinagkawalang bahala, maaring may paglabag sa prinsipyo ng rule of law. Ang desisyon ng Korte Suprema ay dapat sundin at respetuhin ng lahat ng sangay ng pamahalaan at mga mamamayan. Ulit, ang rule of law, ang desisyon ng Korte Suprema ay dapat sundin at respetuhin ng lahat ng mga sangay ng pamahalaan at ng mga mamamayan. Separation of power, ang Korte Suprema ay may kapangyarihan na mag-interpret ng mga batas at desisyon ng konstitusyonal at mga ibang sangay ng pamahalaan na dapat respetuhin ng mga desisyon nito. So, pwede kang makulong, no? Pwede kang makulong. So, sa desisyon ng Supreme Court sa impeachment ni Vice President Inday Sara Duterte ay walang paglilitis dahil sa one ban rule policy ng impeachment. May mga tao, lawyer, at simbahan at Congress sa ilalim ng senador ang hindi naging pabor sa desisyon ng Supreme Court. Pwede ba silang makasuhan at anong kaso? Ang desisyon ng Supreme Court sa impeachment ni Vice President Sara Duterte ay isang usapin ng batas at konstitusyon. Kung may mga tao, abogado, simbahan, kongreso at mga senador na hindi sumasang-ayon sa desisyon ng Korte Suprema, hindi ito nangangahulugan na sila ay makakasuhan. Gayunpaman, may mga pahayag na o aksyon na ginawa ang mga ito na lumabag sa batas na nagdudulot ng contempt sa korte, maaaring may kasong maaaring ihain laban sa kanila. So, kung tumutol sila, okay lang. Pero kapag lumabag sila doon sa desisyon ng Korte Suprema, may ginawa silang hindi maganda, no, na naghihikayat sa publiko, na mag-alsa, meron silang mga kaso, kontempo ng korte kung may mga pahayag o aksyon na ginawa ng mga ito na nagdudulot ng contempt sa Korte Suprema o lumabag sa dignidad ng hukuman. Pagpapakalat ng maling impormasyon kung may mga pahayag na ginawa ang mga ito na maling impormasyon o nagdudulot ng kalituhan sa publiko. So, may mga pwedeng aksyon na pwede nilang ikakulong. Paglabag sa respeto ng korte. Kung ang may pahayag na aksyon na ginawa ng mga ito ay lumabag sa respeto sa Korte Suprema at sa mga desisyon nito. No? So, pwede pala silang makasuhan kapag ka hindi na hindi na makatao yung pinagagagawa nila o hindi na tama sa desisyon ng Korte Suprema. So diyan pa lang makikita nyo na na <clears throat> may mga karapatan pa rin ang Supreme Court at may kakayahan sila. Kaya dapat magpaniguro tayo na hindi lumabag at sumunod sa desisyon nila dahil sila lang yung kayang mag-interpreta at may malalim na pag-unawa sa batas, no? Yan po ang aking bahagi, no? Yan po ay aking ni-research, no? Disclaiming lang po, lahat po ng aking sinabi ay nababatay sa konstitusyon, mga research, no? At mga nalathala sa mga lathain ng social media at platform, no? Ang pinagkunan natin ng mga datos or impormasyon. So, message for review message. So, yun lang po ang aking bahagi at sana patuloy tayong tumutok at sumubaybay sa aking mga live video. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!